Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video ay magluluto tayo ng paksiw na bisugo. Kaya ito ang ating mga ingredients. Ito na guys yung ating fresh bisugo. Meron tayo ditong bawang, luya, kamatis, at sibuyas. Ng paminta, asin. Ilagay na natin yung ating mga isda. Paminta. Taktakan natin ng asin, suka, tubig. At maglalagay din pala tayo na sindihan na natin yung ganyan muna guys, wag muna natin siyang tatakpan. Ayan guys, kulong-kulo na yung ating niluluto at nag-evaporate na yung kanyang suka. Kaya pwede na natin siyang takpan. Yan. Ready to serve na to guys. Kaya thank you for watching and don't forget to subscribe. Bye-bye!